Meron tayong nabiling kondol. Ayan, ang tagal na kasi hindi tayo nakakain nito. Kaya nung nakita ko ito, binili ko agad siya. Ayan, lulutuin natin. Ito na yung ating kondol na slice na natin. Then next, lulutuin na natin. Mag-isa lang tayo ng hipon para isahog natin sa, sa kondol. Para ko tuloy upo. Kondol, kondol. Then next natin sinangkutsa yung liempo. Then gisa na natin yung sibuyas sa bawang. Malambot na yung ating sinangkutsang liempo. Then, pwede na natin ilagay yung kondol. Nilagay na natin yung kondol. Then, naglagay tayo ng two cups of water para may konting sabaw. Then, next, ilagay natin yung hipon. Ayan. Sa ibabaw lang natin ilagay yung hipon kasi nasangkot na rin natin siya. Medyo half cooked na siya. Then, takpan muna natin.